Hello guys! Welcome back sa aming channel. Nandito kami ngayon sa S M Megamall. At ngayon magmumukbang kami dito sa Sambokojin. So heto po yung kanilang resto. Located po siya sa Atrium, third level. At ang rates niya, i-flash namin dito. So heto po yung kanilang mga rates dito sa resto nila. Iba po yung price ng Japanese at Korean at iba rin yung price ng all-in. At syempre buffet to, dapat papasok ka dito, gutom ka. Pag hindi mo naubos, magbabayad ka sa kanilang leftover charge. Perfect nga ang lugar na ito sa mga birthday celebrations. So tara, samahan nyo kami sa loob. So ayan na nga guys, nakapasok na kami dito sa loob. Sa pagpasok nyo, ganito po yung lighting sa loob. Yan po yung setup. So ayan, naka-welcome na agad yung mga foods. At nandito na po yung mga wet foods, yung iniihaw. Ayan, ang daming mga karne, no? Medyo matao nga po pala ngayon kasi Sunday. So ayan, sa kabila naman po yung mga side dish. Ayun, may takoyaki, ramen, at iba pa. So ito yung Filipino section. Ayun, may rice, bopis, dinuguan. Ayun, may embutido, may kuhol. Dito naman sa kabila yung mga pasta. Di ako kumuha niya kasi mabigat sa tiyan. At syempre yung pork, crispy pork at beef. Ayan, nag-ikot-ikot din po pala ako dito sa may likod kasi medyo madami pa. Meron din dito mga desserts. Ayan, nandiyan yung desserts. Nandito din pala yung mga drinks sa likod ng drink, ng desserts. Ayan, mga Filipino desserts. At dito naman sa side na to, dito siniserve yung mga Japanese like sushi, bibimbap, Korean ba yan? Korean o Japanese? Ayan yung mga cakes. Mga sweets po yan eh. Hindi ako mahilig sa mga sweets.
So ito na nga yung mga ice cream. The best po ang ice cream din, sobrang sarap. At dito po yung drink sa likod lang ng ice cream. Alam nyo, gusto kong itry yung isa dito sa mga exotic food na sinaserve dito sa Filipino section. Etong ginataang kuhol. Ayun oh. Yan. Yan, parang gusto ko itry. Kasi nakatry na ako ng exotic food, pero yung palaka pa lang. Hindi ko pa yan na-try. Siguro ma siguro kapareho lang ng lasa ng ano, tabagwang, parang ganun. In fairness, masarap po yan, oh, yung orange na yan. Mixed seafoods. Medyo maanghang lang, pero sobrang sarap talaga. Ito naman yung pork, sobrang crispy po niyan. Pinipilahan din po to, blockbuster. Ang dami kumuha. Sa mga mahilig sa mga Korean foods, meron din dito yung mga kimchi. Ayan ang tawag ba dyan sa puting yan? Feeling ko ito yung nagpabusog talaga sa akin. Ito mga fried na to. Fried chicken. Iba-ibang flavor ng fried chicken. Siyempre, pag nandito ka, ang dapat mong kunin ay kaya mo lang ubusin. Bumalik ka na lang kung gusto mo pang kumuha. Uy, may bihon. Ay, di pala to bihon. Japchae. Eto na yung mga nahakot natin, guys. Titikman na natin. Pinagpatong-patong ko na lang dyan. Sana hindi naghalo-halo yung lasa nila, no? Kanino ba yun? Ba't may pansit yun? So, eto po yung kanilang lutuan. Ganyan po ang setup sa table. Ayan, sa kabilang table yung kasama namin. Nasa loob kami ng parang room. Parang mas maganda nga dun sa may labas eh. So, eto na nga yung nakuha ko. May bopis. May chicharap ng Chowking. Dinamihan ko talaga ng tempura kasi favorite ko yan. Hindi to sa akin. Hindi yan sa akin na pansit na yun. Ay, japchae nga pala. So ayan, dito namin na-realize na hindi gumagana yung lutuan. Hindi po siya gumagana. As in, pinatawag pa namin yung nag-a-assist. I-try natin ang kanilang sauce, yung bulgogi sauce. Mm, masarap. In fairness dito, masarap to ha. Itong sauce pa lang to ay gawa nila, sariling brand nila to.
So ayan, dahil di gumagana yung kanilang lutuan, attack na tayo sa side dish. Eto na nga, chinek na nga nung nag-a-assist yung lutuan namin. Hindi talaga siya gumagana, nakailang attempts na. Medyo nakasimangot na si Ate Lea, tingnan niyo. So ayan, sayang daw ng bayad eh. <laughs> The best talaga tong tempura, saka yung crab sticks. Panalo ang lasa.
Sarap ng ano, tempura. Sarap to, bulgogi. Sarap pala, sarap na sarap.
So legit guys, barado talaga yung lutuan namin. Mukhang lilipat kami ng table. Anyway, balik tayo sa pagkain. So ayan na nga guys, nilantakan ko na yung kanilang pork at yung beef. Malasa po at crispy talaga yung kanilang pork.
Wow.
At syempre, ito dapat ang isa sa mga inuuna nyo dito. Finally, nakalipat na kami ng pwesto at gumagana na ang kanilang lutuan. Ayan, maglagay na tayo ng ating mga lulutuin. Inuna ko na po yung kanilang squid at yung enoki, enoki mushroom with hambayan. Ayan, parang ang sarap tingnan, no? Pero sa totoo, masarap talaga po ito, itong enoki. At yung sliced, sliced, sliced pork. Ito yung nilalagay dun sa, sa kanilang ano, uh, lettuce. Yung pinapang-sandwich talaga. At yung tahong ni Carla.
At hipon. Medyo hindi ko gusto yung quality ng hipon. Parang luma na siya. Kasi mapa- mapapansin niyo parang nadudurog na siya. At yung kanilang flavored pork. Marinated sa Korean ano ata, Korean sauce, mga ganun. Ayan, lutuin na natin. So ayan, napadami na nga yung aming mga kain. Pero napansin namin, wala pa rin pala kaming pictures. Yan guys, picture time muna kami. Baliktarin po muna natin at mukhang nasusunog na yung pork. Ayan, legit sunog na nga. Ayan, luto na, ready to eat na. Labas na ang lettuce.
A few inches later.
Kakatapos lang po namin kumain, busog na po ang mga person. So overall, okay naman po yung foods nila dito. At ito po yung rating namin sa kanila. At dito na po nagtatapos ang aming vlog. Thank you for watching.